Jackpot. Yeesh. Ayos. Talakitok guys oh. Ayos, nakaisa pa. Laking pakoy. Sarap to sa ihaw guys. Guys, maulang panahon. Bali, ilang araw na makulimlim dito. At ngayon lang humina-hina yung ulan. Oh. Dito kami ngayon sa dagat. At kami maglalambat. Ito nga pala yung ginagamit kong lambat. Ayan o. Bali, maliit lang to. seventy meters lang yan. Hanggang dibdib yung taas. So habang malaki pa yung tubig, at dito muna kami magta-try. Sa tabi-tabi. Pa low tide pa lang yan. Doon sana kayo magsisimula. Kaya lang malalim pa. So pag ganun kami, papasok kami ng ilog. Pag low tide na ay doon na kami sa loob mamaya. Ayan guys, maglalatag muna kami dito. Buti hindi na masyadong malakas yung ulan. Yan guys, bali ito yung huli namin sa isang latag. Ayan. Ayan. Yung huli namin sa isang latag. So bali ito yung pangalawang latag namin. Ayan. Tingnan namin kung may laman. Bali low tide na rin. At pangalawang latag namin na lambat. Sana may laman to guys. Lang natin. At yun. Jackpot guys. Oh, dami. Oh. <laughs> Dami. Jackpot. Oh. Yes. Ayos. Hmm, puro mga talakitok guys.
Ayos. Hmm? Ayos. Ano ba dyan? Ayos. Jackpot guys. Pangalawang latag. Hmm? Jackpot. Yeesh. Ayos. Talakitok guys oh. Ayos. Pangalawang latag to guys. Yan guys. Bali yung talakitok ay labing isang piraso. Nahuli namin sa pangalawang latag. Tapos yung pangalawang latag ay pangatlong latag ay pusit na yung nahuli. Ayan. Pusit nukos dalawa. Ayan pa isa oh. So bali ito yung pangatlo naming latag. At bali last na rin to. At uwi na rin kami. Ayan oh. Goods na rin naman pang ulam. May pusit pa. Tapos mga talakitok. Ayos. Ayan oh. Sariwang sariwa guys. Sarap. So bali ito yung pangatlong latag namin. Tignan namin kung may laman. Bali malaki na naman yung dilim at parang ulan na naman. Check namin kung may laman to. Uh, bali hindi na kami nakapasok ng ilog dahil malakas yung agos. Gawa rin ng ulan. Kaya hindi na kami nagsubok doon. Baka mabano lang. Ito kasing lambat ko ay mahina sa sa agos. Hindi kaya dahil maliit yung pinakang pabigat niya. Hindi siya pwede sa maagos. Parang walang laman tong pangatlo. Ay, pang-apat na pala to. Pangatlo nga pala ay dalawang isda lang at saka dalawang pusit. Ang laman. So ito yung pang-apat namin. Parang wala guys. Kasi zero ata. Guys, merong isa dun.
Hmm? Pakoy.
Diba ito yung mga kaano, dapat lagyan, lalagyan ng gano'n.
Guys, oh. Ang laking pakoy. Jeez. Sarap nito pang ihaw guys, oh.
Tayo.
Eh, grabe ang taba nito. Oh. Ayos, nakaisa pa. Laking pakoy. Sarap to sa ihaw guys. Hmm? Taba niya.
Iwan ko muna.
Ah, makalas. Wala na. Yan guys, isang piraso lang yung laman pero goods naman. Isdang pakoy. Sarap niyan sa ihaw. Hmm. Laki. Yan ang masakit makakagat. Pakoy. Sarap sa ihaw niyan. Mataba. Yan guys, nandito na kami sa tabi. At pauwi na kami ng bahay. So, bali ito yung lahat ng nahuli namin. Ayan. Ayan. So, pang-ulam, meron pang dalawang pusit. Mupos. So, isang pakoy. Ayan, mga samaral. Ayan o. Sariwang sariwa. Pang-ulam na. Bali, apat na latag lang yan. Ayan. So, ito yung nadali sa pangatlong latag, tas dalawang isda. Yung mga talakitok ay nung pangatlo. Ah, pangalawa. Ito, yung pangat, pang-apat. Isa lang. Tapos ito yung mga kaunahan ng huli. Yan. At hanggang dito lang guys. Uwi na.
Sige tayo nalaki.
At pang-ulam na. Hanggang dito na lang.